I-share ko lang po sa inyo mga boss, kapag may ground ang ating refrigerator, pag hawak pa lang natin dyan sa door, pag ganyan pa lang natin, lalo na kung wala tayong tsinelas, nararamdaman natin na mayroon ground. Ang gagawin lang natin dyan mga boss, para hindi tayo mag-ground sa ating refrigerator ay ganito. Dito mga boss, sa likod ng ating ref, mayroon tayong mapapansin dyan na wire. Ito ay para sa ground connection. I-connect ito doon sa, kung ang bahay nyo ay mayroon ground connection, ito yon. Ito ang i-connect doon. Pero kung wala naman ground connection, dalawang wire lang, ito kailangan ito may connect natin sa lupa para hindi na tayo mag-ground. Gamit lang tayo dito ng pako o kaya bakal para ma-i-connect natin doon sa ground, sa lupa. Dapat kasi mga boss, tatlong wire, hot and neutral, at yung isa namang wire ay para sa ground. Kung walang ground yun, pag hawak mo ng ref o kaya kung ano man appliances, pag hawak mo pa lang, mayroon ka mararamdaman na ground, kuryente, lalo na kung wala kang tsinelas. Kung maiksi, eh pwede naman natin dugtungan yan ng wire din na katulad nito. Katulad nitong laki, kasi laki nito. E C wire. Iba naman yung automotive wire. Ito ay E C wire. Balitan natin to. Ay, tigas. Sa video kay ganito rin ang ginagawa kapag mayroon ground ang microphone. Ayan. O kaya sa simento. Basta ay ano lang natin, gamit lang tayo ng concrete nails. Ayan. Ganyan. Ay, maiksi pa. Ayan, pwede na yan. Ganyan mga boss.
Yan. Kung maiksi, dugtungan nyo na lang ang inyong wire. Ito na ang i-connect natin doon sa lupa. Ground connection. Dito lang natin ito ilalagay sa sa flooring, sa semento. Ito mga boss. Ayan. Ano mga boss. Nailagay na natin ang ground connection. Ayan. Yan lang po mga boss. Maraming salamat sa panonood sa ating video.